Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Ngayong tag-init na naman at nagtataasan ng heat index sa iba't ibang panig ng Pilipinas, muling nagpaalala ang mga otoridad sa pag-inom ng tubig bilang pangontra sa matinding init. At kasabay nito, ang walang kamatayang debate kung alin nga ba sa dalawa ang mas mainam na ating inumin. Mainit nga ba o malamig na tubig? Alamin ang benepisyo ng pag-inom ng mainit at malamig na tubig sa EXPERT'S OPINION na ito. Benepisyo ng pag-inom ng mainit at malamig na tubig, alamin! Ngayong tag-init na naman sa Pilipinas, walang sawa sa pagpapaalala ang Department of Health sa publiko na uminom palagi ng tubig. Pero syempre, hindi pa rin mawawala ang debate sa kung alin nga ba ang dapat nating inumin, mainit na tubig o malamig. Madalas nating marinig sa iba na mas nakakasama raw ang pag-inom ng malamig na tubig, lalo kung may ubo at sipon, bagay na napatunayan din sa pag-aaral ni Sasakhetu et al. Maliban dito, lumabas din sa isang Chinese study noong 2012 na mas nagiging mahirap ang pagdaloy ng pagkain sa lalamunan kapag sinabayan ng malamig na tubig. Gayunpaman, walang ebidensya nagpapatunay na masama ito sa kalusugan, lalo na bilang pamatid uhaw ito ngayong mainit ang panahon. Sa katunayan, mainam rin ito para pigilang mag-overheat at tulungang mag-cool down ng ating katawan tuwing nag-eehersisyo o tuwing mainit ang panahon. Sa kabilang banda naman, maganda rin ang pag-inom ng maligamgam at mainit na tubig ayon sa mga eksperto. Lalo't nakatutulong ito sa pag-improve ng daloy ng ating dugo, pag-soothe ng ating lalamunan, pagtunaw ng plema kung may ubo, at pag-regulate ng ating digestion. Napakahalaga ng papel ng tubig sa ating mga katawan, mula sa pag-regulate ng temperatura, paglilinis ng toxins, hanggang sa pagdaloy ng hangin, dugo at nutrisyon sa ating katawan. Kaya naman alin man ang gusto mo, mainit, maligamgam, malamig o nagyayelong tubig man yan, ang paalala pa rin ng mga doktor at eksperto, piliin mo kung alin ang swak sa iyong kondisyon at kung alin ang makatutulong sa iyo na maabot ang 2 litro ng tubig pa rin na kinakailangan ng iyong katawan para maging hydrated.
Pasok na sa aesthetic, panlaban pa sa tag-init. Patok na patok ngayong summer ang iba't ibang accessories na kabilang sa ating mga hashtag Summer Essentials. At mapa-beach man o sa pang-araw-araw, hindi mawawala dyan ang syempre, ang pagsusuot ng shades. Pero alam nyo bang bukod sa pagiging fashion item, ang sunglasses o shades ay isa ring anti-aging wear. Kung paano ito nakatutulong para makabawas ng wrinkles, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Pagsusuot ng shades o sunglasses, nakaiiwas sa pagkakaroon ng wrinkles, ayon sa eksperto. Ayon sa isang pag-aaral, 80% ng visible signs of aging gaya ng wrinkles at iba pang kondisyon sa balat ay sanhi ng matindi at matagal na pagka-expose sa araw. Bukod kasi sa direktang kontak ng sinag ng araw sa ating mga balat, ayon sa mga eksperto, ang simpleng pagpikit pala sa tuwing nasisilaw tayo sa araw ang siyang nagdudulot ng pagbuo ng wrinkles sa paligid ng ating mga mata. Bagamat may mga produktong nakatutulong upang maibsan ang epekto nito, mas mainam daw na iwasan ito sa umpisa pa lang. Kaya't ang solusyon? Simpleng-simple, magsuot ng shades. Ang shades o sunglasses ay may tinatawag na ultraviolet filters o UV filters. Ito ang pumipigil o humaharang sa UV rays sa pagtagos nito sa ating balat sa muka. Sa pagsusuot din nito, naiiwasan din ang malimit na pagpikit na nagde-develop ng mga linya sa paligid ng ating mga mata o yung tinatawag na crow's feet. Ngunit may paalala pa rin ng mga eksperto sa pagpili ng salamin na ating gagamitin. Mainam daw kasi na gumamit ng mga sunglasses na may UV protection kaysa reflective lenses at iyong mga gawa sa plastic o goma kumpara sa metal para ma-maximize nito ang benepisyong maibibigay. Iwas init na, looking trendy at bagets ka pa. At dahil usapang init na rin lang at upang maiwasan ang ilang mga bagay na nakakaapekto sa tao dahil sa tindi ng init ng panahon, narito ang ilang mga dapat at hindi dapat na gawin tuwing mainit ang panahon. Kung ano-anong mga yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Mga dapat gawin at iwasan tuwing mainit ang panahon, alamin. Ngayong summer season at nakararanas na naman tayo ng matinding init dulot ng El Nino, bukod sa payong, sombrero at iba pa na pangontra sa init, alam nyo bang may iba pang mga simpleng paraan at mga dapat iwasan para maibsan ang init na nararanasan? Una na riyan ay ang mga dapat nating iwasan. Tuwing mainit ang panahon, pinaiiwas pa rin ng mga eksperto ang mga tao sa may mga matataas na alcohol content, caffeine, tsaa, at asukal tuwing mainit ang panahon. Iwasan rin daw ang mga pagkaing matataba at mamantika na maaaring makapagpahirap sa ating digestive systems na maaaring magdulot ng komplikasyon at hindi komportableng pakiramdam. Siyempre, paalala pa rin ng mga eksperto, iwasan rin ang mga masyadong paglabas at pagbilad sa araw kung maaari.
At ang pagsusuot na rin ng mga makakapal na tela at dark-colored na damit. Para naman sa mga paraan na dapat nating gawin upang makaranas ng kaginhawaan sa gitna ng matinding init, payo ng mga eksperto, ugaliing mag-consume ng 8 hanggang 12 baso ng tubig araw-araw. Makatutulong rin daw ang pagkain ng mga gulay at prutas na mayaman sa tubig upang ma-hydrate, at isa nga rito ay ang karaniwan ng pakwan na nagbibigay ng lamig at dagdag na tubig sa ating katawan. Bukod naman sa pagtutok sa electric fan o aircon, makatutulong rin daw ang paglalagay ng malamig na bimpo o yelo sa ating mga pulso, leeg, loob ng mga siko at tuhod, hita, at maging ang ulo para maginhawaan ang ating mga pakiramdam. Ngayong summer season, paalala pa rin ng mga eksperto ang ibayong pag-iingat, lalong-lalo na kung lalabas ng ating mga bahay upang maiwasan ang mga heat-related illness. At dahil ramdam na natin ang init, ngayong summer, uso na naman ang #BeatTheHeat. Kaya naman marami ang mga may outing sa beach upang maibsan ang matinding init. Ngunit kaakibat naman ito ay ang pagkakaroon ng karaniwang mga sakit sa balat tulad ng sunburn. Kaya naman upang ma-enjoy pa rin natin ang mga outing, may mga tips at home remedies ang mga eksperto upang maibsan o maiwasan ang pagkakaroon ng sunburn. Alamin natin yan sa EXPERT'S OPINION na ito. Mga home remedy para gamutin ang sunburn, alamin! Ngayong panahon na naman ng tag-init, kanya-kanya na tayo ng paraan para maibsan ito. At isa na nga sa pinakatinatangkilik ng mga Pinoy ay ang mga outdoor at water activities. Ngunit isa na nga sa kaakibat nito ay ang karaniwan ng pagkakaroon ng tinatawag na sunburn o sunog sa balat dulot ng pagka-expose ng ilang oras sa ultraviolet light mula sa sikat ng araw o kaya naman sa mga artificial na ilaw. Ilan nga sa mga tanda ng pagkakaroon nito ay ang namumulang balat na masakit o mahapdi kapag hinahawakan, mainit sa pakiramdam, may pamamaga at namamasang palto sa ating balat. Maaari ding makaramdam ng sakit ng ulo, lagnat, pagkahilo at pagkapagod kung malala ang naging sunog sa ating mga balat. Kaya naman narito ang ilang mga paraan at home remedies na maaaring gawin upang mapabilis ang paghilom at maibsan ng sakit dulot ng sunburn. Ayon sa American Academy of Dermatology, ang pagpapahid ng aloe vera o moisturizing lotion sa ating balat ang isa sa pinakamadalas at mainam na gamitin bilang natural na lunas sa sunburn dahil ito ay may anti-inflammatory at cooling properties na nakatutulong na makapagpaginhawa sa pakiramdam. Maaari rin daw na mag-cold compress o cool bath sa loob ng 15 to 20 minutes upang makatulong naman sa pagbabawas ng pamamaga at sakit dulot ng sunog sa balat. Nagbibigay din daw ng lunas ang pagbababad ng gata sa balat dahil ito ay naglalaman ng lactic acid na maaaring makatulong sa pag-exfoliate ng dead cells sa balat. At ang huli ay ang pagpapahid ng langis ng niyog sa balat dahil ito ay nagbibigay rin ng anti-inflammatory at antimicrobial properties. Bukod dito, nararapat na magpakonsulta naman sa doktor kung ang sunburn ay sinasamahan na ng mataas na lagnat, matinding sakit ng ulo, pagkalito, pagduduwal at panginginig. Paalala pa rin ng mga eksperto, upang maiwasan nga ang pagkakaroon ng sunburn, dapat tayo ay maglagay ng sunscreen lotion, gumamit ng payong, sombrero at sunglasses, uminom ng maraming tubig tuwing tayo ay lalabas ng bahay, lalong-lalo na ngayong summer at outing season. Ngayong summer season nga, samot-saring mga sakit ang maaari nating maramdaman at isa na nga dyan ang tinatawag rin na heat stroke. Kaya naman ano nga ba ito? At ano ang mga paraan para makaiwas sa tamaan ng heat stroke? Alamin natin yan sa EXPERT'S OPINION na ito. Mga paraan para makaiwas sa heat stroke, alamin! Panahon na naman ng tag-init kaya't narito na naman ang banta ng iba't ibang sakit na nakukuha dahil sa tindi ng init lalo na sa ating bansa, na kabilang sa mga tropical countries, at isa na nga dito ang tinatawag na heat stroke. Ang heat stroke ay isang kondisyon kung saan umaabot sa pinakamataas na antas ng temperatura ang ating katawan mula sa matagal na pagka-expose sa init. Ang average body temperature kasi ng isang tao ay umaabot lang ng 37 to 38 degrees Celsius, kaya't kung lumagpas dito ang init na mararanasan, maaari itong mauwi sa heat stroke. Ilan nga sa mga sintomas ng heat stroke ay pakiramdam na tutumba dahil sa sobrang hilo, sakit ng ulo, matinding pagpapawis at pagsusuka. Ayon pa sa mga eksperto, kung hindi ka agarang mabigyan aksyon ay maaaring maapektuhan nito ang iyong utak, puso, bato at ang iyong mga kalamnan. Kaya't ano nga ba mga paraan para makaiwas sa heat stroke? Una, ugaliing uminom ng tubig araw-araw. Payo ng mga eksperto, uminom ng hindi bababa sa 8 baso ng tubig upang hindi ma-dehydrate at upang malabanan rin ang pagtaas ng temperatura ng ating katawan. Pangalawa, para sa mga hindi maiiwasan na ma-expose sa init ng araw dahil sa trabaho at iba pa, sanayin ang ating katawan sa init sa pamamagitan ng simpleng pagpapawis tulad ng pagtakbo at exercise. Pangatlo, magkaroon ng malusog na pangangatawan dahil ang pagkakaroon ng sobrang timbang ay nalilimitahan ang kakayahan ng ating katawang i-regulate ang temperatura at magdulot pa ng mas matinding sakit dulot ng matinding init. Pangapat, magsuot ng damit na naaayon sa panahon tulad ng mga light colors na damit tulad ng asul at puti at ugaliin din magdala ng payong kung lalabas ng bahay. Panghuli, kung talagang hindi maiiwasang lumabas ng inyong mga bahay, ay siguraduhin nasa kondisyon ng inyong katawan at walang karamdaman. Ngayong summer season, payo ng mga eksperto, kung plano ninyong magbakasyon, huwag pa rin nating kalimutan ng mag-ingat at alagaan ang ating mga kalusugan at isipin maging ang ating kaligtasan. At yan ang mga kasagutan hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. At nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.